Hello, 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 hello. Punta kami sa Nazareth. Hi. Kulay blue po.
Bakit ganyan? Para tayong avatar.
<laughs> Avatar nga talaga, oh. Avatar 1. Ako lang ang nakamask kasi allergy ako.
Si Sister Tess.
Andyan.
Angel. Kumusta lang, Angel?
Okay lang po.
Dinala mo yung ano? Dinala mo na?
Ito na po. Katabi ko.
<laughs>
Ito ang mga kasama natin. Hindi ko pala binidyo kanina. Ang mga kasama natin. Si Arnold dyan, ah.
Ba't ka nakamask?
Allergy ako. Kanina pa ako naghahatsing.
Ako din kaninang umaga, mahangin kasi.
Oo, mahangin.
Kahapon, mga
Sabi ni Lola, marami daw akong baong atsu.
Kasi, atsu ako ng atsu.
Sabi niya, ilan ba ang baon mong atsu?
Hachu, hapchu.
Ganyan mo garaw, baka mahulog.
May pizza, oh. Pizza Rondo. Dating tindahan niya ng mga ano.
Maganda itong ano ni Shuki pang trip, pang
Pang ilat.
Ilat, oh. Ay, hindi ilat. Walang lalagyan.
Hindi ito yung dati, ano? Parang bago to.
Walang lalagyan ng gamit pag ito.
Wala ba?
Wala kasi upuan din siya.
Baka sa
Konti lang dun sa baba ang lalagyan.
Eh di backpack lang.
<laughs> Oo, backpackers lang tayo.
<laughs> Oo, sa gitna.
Dito pwede rin mga backpack na lang.
Oras, Pastora?
30 minutes.
Sabi ni Lola, "Malamig doon, magdamit ka ng ano, warm." Maganda daw dito, sabi ni Lola eh. Madami daw sasakyan. Ay, sasakyan, ilaw.
Ano ba yan?
Hi! Hi, vlog!
Hi guys, nandito na po kami, guys.
Eh, kita ini. Nagan ko.
Saan daw na rin?
Michelin.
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 Ala, ang ballpen ko.
Nandito na kami sa Nazareth. Happy anniversary.
Happy anniversary.
Welcome to Nazareth. Ay. Bakit ano dito? Bakit ano? Bakit traffic sa Nazareth?
Kasi it's anniversary.
Buhay na buhay po ang Nazareth. Ayan. Ang dami.
Hello, guys.
Hello guys, ano pa? Hindi pa kayo nagsasara ng tindahan ninyo? Anong oras na ah? Anong oras na? Ba't hindi pa sila nagsasara? Nangialam eh.
Magsi-7 pa lang naman.
Ay, ganon? Mura ang mga bilihin dito sa Nazareth.
Taga dito ba si Shuki?
Hindi ko, ay oo.
Dito sila nakatira?
Hindi ko alam yata. Hindi ko alam.
Maganda din dito sa Nazareth.
Oo.
Sabi ni Laura, madaming Christian doon.
Mura ang mga bilihin dito. Sabi naman ni Lola sa akin, oh, sabi niya, Nazareth. Maganda doon, sabi niya.
Oo, yun ang sabi.
Ipag-pray mo din ako, sabihin mo sa ano, sa pagpe-prayhan mo, nabigyan ako ng maraming co-op.
May Christmas light na sila.
May Christmas light na ang mga taga Nazareth. Dito, mararamdaman mo talaga ang Pasko dito sa lugar na ito. Pero dun sa atin, wala.
Bakit?
Hindi naman sila nagpapasko doon.
Oo.
Di ba? Dito sa Nazareth kasi mga Christian. Mga Christian. Anong problema ni Shuki? You want to buy meat daw? Bili tayo ng meat.
Hindi yung ngayon na.
Naglikaw at aglikaw kasi ay.
Agli nga.
Kita eh. Tas dire-diretso ata.
Dire-diretso, dire-diretso. Sige, bante, bante, bante. Oo, oh, glikaw man eh, naglikaw. Oh.
Saan na ba tayo?
Nasa red. <laughs> Nina, nagsipngitin. Nagsipngit.
<laughs> Avatar nga rod, avatar. Avatar. Nandito na po kami, guys. Nagiging avatar na po kami. Yan lang talaga.
Minsan avatar, minsan naman multo.
Ganyan ang lakas ng Huawei.
<laughs> Wow, Huawei.
Wow, Huawei.
Huawei. Ah, mag-iPhone din ako. Mag-ipon muna ako bago ako mag-iPhone.
Mag-New Zealand pa siya bago tayo maka-iPhone.
Pagtanda na lang natin na maging high-tech tayo.
Oo nga.
Di ba? Ka nagara, paunahin mo sila.
Wait lang, tignan ko yung cellphone ko at saan ko ba nilagay.
O, kita imit ane, aja nag-jacket. Siya. So nga kaya na nga isursurot kita, siya ti taga-ige. You are American? American?
Yung gift ni Yon eh. Ay, gana?
American. Ay, Kunin mo.
Kinishuki, ana.
Sabihin mo.
No problem, wala nang problema.
Hi.
Ah, maganda. See you later.
See you. You will come also?
Oo, I will only fun.
Ah, okay.
Yes, my wife inside.
Yeah. <laughs> Magaling pala. Na mabagbagan yung bagat, ha?
Kaya mo daw. <laughs> Ang may magbaga yung bagat, ano? Kaya mo daw siya sinasama.
<laughs> Para may tagatingin sa mga gamit niya.
Maraming panahon na hindi tayo magkasama sa mga panahon.
Eh, di ba nagkawala-walaan ka? <laughs> Dito na kami. Welcome. Ay, kumusta, Ineng? Nandito rin si Joey?
Opo, nandito din.
Ah.